Ako, ay talaga po pala atang wala na yung grupo ng mga DDS. Dahil hindi na rin natin makita online, saan mang platform, wala na tayong masyadong makita na mga diehard na sumusuporta nga dito sa mag-amang Duterte. Siguro may mangilan-ngilan pa rin. Pero alam natin talagang paunti ng paunti na yung mga yan. Ito po ang pinakahuling survey, pinakahuling balita. Suportado ng mas nakararaming kababayan natin. Ang ibig sabihin, abay nag-iisip na ang mga kababayan natin. So yun na nga, dumarami. Ngayon, syempre, alam natin, mas marami na ang mga kababayan natin. Ang ibig sabihin, mas marami na ang nag-iisip ng tama. Mas marami na ang nasa tamang kaisipan. Ang ibig ko ring sabihin, 53% ng mga kababayan natin ang sumusuporta dito nga sa investigasyon na ito ng ICC versus Duterte. Na ang ibig sabihin, etong porsyentong ito ay mahigit kalahati, obvious ba? Ibig sabihin, mas marami rin ang mga kababayan natin na gustong makulong etong si Duterte. Hindi lang kagustuhan naman natin makulong yan eh. Pero nararapat, di ba nga, in the name of justice, nararapat lang na parusahan ang mga taong nagkasala. Ang mga taong obvious na obvious na may ginawang kabulastugan at kasalanan sa ating mga kababayan. Overwhelming nga daw yung mga ebidensya na isinumite ng mga complainants sa ICC ay more than enough para nga maparusahan itong si Digong at ang iba pa na nakasama niya doon sa war on drugs na kung titingnan naman natin kahit sa ang anggulo ay peke talaga. Anyway, ginagawang investigasyon. So yun, dumarami daw ang mga Filipinos. Dumarami. Ibig sabihin, pag may survey, siguro sa mga susunod na araw, ay lalong mas marami yung makikitang susuporta nga dito sa pag-aresto. Doon na tayo sa punto na aarestuhin talaga si Digong. Sabi nga niya, mukhang malabo daw mangyari. Hindi daw siya naniniwala na interesado sa kanya ang ICC. Ay sige, kung ayaw mong maniwala, wala namang problema, di ba? Sabi nga ng ilan din, praning ka na. Alright, so yun yun. Sabi dito, dumarami na nga daw ang mga Filipinong sumusuporta sa ginagawang investigasyon ng International Criminal Court sa anti-drug war ng administrasyon ni Duterte. Naitala sa 53% kumpara sa 45% noong Marso 2023. So ibig sabihin talagang tumataas. Nagigising ang maraming kababayan natin. At Sila ay naniniwala na sa ICC lang talaga magkakaroon or ang ICC lang ang magbibigay ng hustisya sa mga kababayan nating biktima. Kaya good luck. Kung ano man ang mangyari dito sa <laughs> napipintong pag-aresto nga kay Digong, siguro eto na yung pinakamagandang, pinakamalaking pangyayari ngayong taon. At kung ito po ay tahasang suportahan na nga ng administrasyon ni Marcos Jr., abay kahit papaano babango ang kanilang pangalan. Dahil mawawala na yung negative impression sa international community na pinoprotektahan ng administrasyon ni Marcos Jr. ang mga kriminal na katulad nga ni Digong, aminadong kriminal. Public approval of ICC drug war probe growing. Public support for ICC investigation into drug-related killings growing. Ito ang survey. Kamakailan lang. Good luck, Digong.